Hindi ko nga alam kung ano nangyari. Sinamahan ko lang si Tatay Andoy sa C R. Tapos iniwan ko siya kasi nakita ko yung toy helicopter na lumilipad. Tapos pagbalik ko sa C R, ganun na itsura niya.
Ibig mong sabihin, nung naglalakad ka mula sa C R hanggang sa binagsakan ng chopper, wala ka walang narinig o nakita?
Wala nga! Paulit-ulit yung tanong mo eh!
Bobby.
Kuya Chino, buti dumating ka. Nakakape ko na sila paulit-ulit yung tanong eh.
Di ba, dito na kami ni, ni attorney, tutulungan ka namin.
Sumama sa inyo ang kliyente ko in good faith para masagot niya ang lahat ng tanong ninyo. Nasagot na niya ang lahat ng inyong tanong. So I don't see any more reason kung bakit dapat pa siya mamalagi dito.
Attorney, hindi pa malinaw sa amin ang mga bagay. Kaya hindi pa siya makakaalis.
Hindi na yung problema ng kliyente ko. You cannot force him to stay here any longer, lalo na sa kanyang kondisyon. Aba, illegal detention yan.
Hindi naman namin siya ikukulong. Ang sa amin lang naman, hindi pa siya pwedeng makakaalis. Dahil hindi pa kami tapos sa investigasyon.
Pag gusto niyo malaman, ilang beses niyo ba siyang tatanungin, paulit-ulit na naman, wala naman nangyayari.
Hindi pa nga kami tapos eh. Kaya hindi pa siya pwedeng umalis.
Bobby. Bobby. Okay ka lang?
Oo, oo, saan ka pupunta?
Sandali, sandali, dahan, dahan, dahan.
Teka lang! Bobby!
Bobby, it's okay. Ano ba? Hindi na kailangan yan eh.
Hindi na nga kailangan. Ano ba? Ako sabi ko naman eh.
Bobby!
Sige, ako na magtatay. Ako na magtatay. Come on, come on. We're gonna go to the chair, okay? Ako na magtatay. Come on, come on, me. Come on, me. Come on.
Bobby, Bobby, sige. Oh, Hayaan mo.
Okay.
Hayaan mo, kuya. Hayaan mo, kuya.
Ito, isa ha?
Oh, okay na kuya na. Okay na yan. Please, please.
Okay? You relax.